God bless everyone. Meron tayo dito mga kakalasin na motor ng dryer at saka ng electric fan. Itong mga ganitong klase ng motor, katulad dito, pan motor. Ayan. Itong pan motor na to kapag ka nasira na, ay huwag nating itapon. Pwede nating mapakinabangan yan sa pamamagitan ng pag-iipon ng tanso. Kasi yung mga tanso na yan, mahal yan kapag yan ay naipon mo. So kaya ang ginagawa ko kapag ka may mga sirang ganito, yan ay hindi ko itinatapon o binibenta ng buo sa mga magbubuti. Ang ginagawa ko dyan ay kinakalas ko. Iniipon ko siya kapag ka yan ay naipon mo at marami na, ay di malaking tulong na rin sa atin kung mga pambigas-bigas lang ay makukuha dyan sa mga tanso niyan. So bibigyan natin ng sample itong isang to at ating kakalasin gamit lang yung ating lagari. Ito, itong cutter at saka yung screwdriver. Kakalasin natin itong mga motor na ito. So ang gagawin lang natin ay kakalasin natin to. Itong screw niya, ayan. Tanggalin natin siya rito. Madali lang namang kalasin yan. Yung mga yan. O, ayan, o. Bali, apat na tornilyo yung kakalasin mo yan. Kung magkaminsan yan ay matigas, ang gagawin mo, pupukpukin mo lang yan, yung ulo. So, kagaya nito, matigas, oh. Ang gagawin mo dyan, hahatawin mo lang siya rito. Yan, oh. Ganun lang. Sabay bibiglain mo ngayon. Ayun, medyo matigas. Oh, ayun. Okay na. Nakuha na siya, oh. Pinapalo lang yan kapag matigas. Oh, ito. Isang to, matigas din to. Ayan, oh. Oh. Paluin uli natin. Konting pukpok-pukpok lang yan, eh. Oh, medyo matigas pa ng konti. Ito.
Yun, yun. Kuha rin. Okay na. Pag nakalas mo ng ganyan, ayos na yan. So, pagka malambot na, kamay-kamay na lang yan. Ayan o. Kamay-kamay na lang. At yan ay kusa ng malalaglag. Ayan o. Yan. Sabay bunot dito. Medyo matigas-tigas din minsan. Yan. Ito, malambot. Sisikwatin mo lang ito dito. Nakakapit kasi yan eh. Ayan o. Ano dito. Sikwat-sikwatin mo lang. O, yun. Yun. Matindi. Yan o. So, yan. Nakita natin yan oh. Yan oh. Sobrang dumi niya. Yan, naganit. Yan ang kinasunog niyan. Yan, yung maganit na yan. Ayan oh. Pagka ganyang hindi nalilinis yung electric fan na yan, gumaganit. Yun ang nagiging cause ng sunog niya. Eh, katulad to, yung dumi na yan, ibig sabihin, hindi nililinis yung electric fan niya. Yan, kaya yan ay nasira. Pero kung yan ay nalinis, sayang, hindi sana masusunog yan. So yan, gamit yung ating lagaring bakal, lalagarin lang natin to. So kapag ka nga natanggal na natin yung kanyang takip, ayan, galing yan dyan. Pag naalis natin yan, ang gagawin natin dyan, sisikwatin natin dito siya. Sa lugar to, sikwat-sikwat muna kasi hindi mo mabibigla yan eh. Unti-unti lang ang pagpapaangat niyan, ayan. Hanggang sa kusa siyang umangat. Oh, yan oh. Sikwat lang na. Ayun, pagka-sikwat na yan, ay, angat na, oh, yun oh. Madali na yan kapag kaya ni nalagari mo na. Oh, yan oh. Hindi mo na kailangan dyan ng grinder o ano, screwdriver lang. Katalo na yan, tanggal yan. Oh, yun. Ngayon, ang gagawin natin dito, lilinisin natin yan. Tatanggalin mo yung mga tali niyan kasi hindi tatanggapin sa junk shop yan kapag yan ay madumi. Kinakailangan malinis ang pagkakagawa natin dyan. Tatanggalin mo yung mga tali na yan. Ayan. Kailangan malinis ang ganyan. Pati ang mga plastic, alisin mo yan. Ito, oh, tanggalin mo rin yan. Tatanggalin mo lahat yan.
Ayaw kasi sa junk shop ng madaming ganyan na madumi kasi makakasama yan sa paghingi. Kasi pag dinala yan nila sa mga tunawan, dapat malinis, wala na siyang mga tali na ganyan. Kaya pag alis niyan sa junk shop, diretso na yan sa tunawan. Itutunawin ng panibago yan at irorol yan ng panibago. Ayan. So kaya kailangan kapag tayo ay nagkakalas, kailangan malinis. Tsatsagain mo lang yan. O, ayun, wala kang ginagawa sa bahay mo. Di magkalas ka ng mga sirang electric fan na hindi na ginagawa, o kaya sirang washing machine, kalasin mo, lagariin mo. E di nakatulong pa sa'yo habang wala kang ginagawa kaysa tumambay ka sa kanto. O yan, ayun, magkalas ka lang ng ganito. Yan. At nakaiwas ka na sa tambayan, nagkapera ka pa. Ay, ganyan lang yan. Oh. Dali naman. Pag nalagot mo yan, oh, yan, oh, diretso na. Pag naputol mo yung mga dugtungan niya, nahihila nga ng kamay, oh, puputol sa kamay. Oh. Ayan, ayos na. Nalinis na natin to. Ang gagawin ko dyan, lalagyan ko ng langis yung shafting niya. Yan. Para bago natin siya itabi, lalagyan lang natin ng langis. Kahit dito natin sa padaanin, ayan, oh. Ayan. Sabay balik natin.
So ito, galing to sa automatic washing machine. So yan, ang kanyang screw ay thread type, ayan. So screw type siya, hindi siya katulad ng iba na seal type, yung iba naka-seal dito. Ito naman naka-screw. Ganyan ang gamit ng mga automatic washing machine. So ang gagawin natin yan, kakalasin lang natin dito. Gamit yung ating number 8 open wrench. Yan. Yan yung tornilyo, pagsama-samahin natin. Sabay ibabad natin dito sa langis. Yan, para hindi siya kalawangin. Yan. Titingnan natin kung alloy o pula. Pagka pula, lalagarin natin. Pero pagka alloy, hindi na. Ay, ala, alloy. Ayan oh. So, yan. Eh, pagka ganyang puti, ayan. Puti yung kanyang winding. Ayan oh. Hindi ko na nilalagari yan. So, ito yung isa. Yan ang sinasabi kong pagkakaiba. Rematch type yan. Naka-rematch. Ang kailangan mo dyan, sinsil, saka martilyo. Ito ang meron niya, sunog. Sunog yan oh. Kaya pala hindi gumana yan oh, sunog oh. Natin kung pula o puti. Lagari natin dito. Ayun. Puti, ayan oh. Puti siya, ayan oh. Puti din. Ayan oh. Kaya natin kakalasin. Ito, pagka base maganda yung bearing, kuhanin natin yung kanyang bearing. Lagyan lang natin siya dito para dumulas. Babarin natin. Sabay pok pok pok.
So, ganun din. Babarin din natin. Ayan. Sabay linisin natin to para madali siyang mabunot. Kaya matanggal yung kalawang. Kasi pagka nilinis mo yan, madali siyang papasok, lalabas. So yan, okay na. So ito yung ating gagamitin dyan. Tanggalin muna natin yung kanyang circlip dito para madali siyang maitulak kasi sumasabit dito yung adjustable na yung ating open wrench. Gamit yung flat screwdriver. Yun. Doon din sa kabila. Sikwatin din natin yan. Ito palibasa ay umangat na. Madali nang matanggal yan. Ayan o. Ito naman. Ganun din. Wala na circlip yan. Tuon na lang natin dito. Palibasa ito maiksi. Paluin na lang natin. Ayun, isang palo lang. So, gano'n lang magalis ng bearing sa ganitong mga rotor.